Hindi ka ba napapagod? Hindi ka ba'y nagsasawa? Sa ating mga tampuhan, walang hanggang katapusan. <laughs> Nakatingin sa akin ang apo ko. <laughs> Mga luha at ang mga puso'y tigang. Wala na ngang may bubuga, wala na ngang nararamdaman. <laughs> Sunod na. Halika, tulong! <laughs> Ah, laling, laling. Ayan ang Abra namin. Ito yung pangalawa kong apo mula sa bunso, si Abra. Abraham.
Mama Jane.
Ito ay kinutlo ang pangalan sa Biblia. <laughs> Yung Biblia ay doon nagmula, nanggaling ang kanyang pangalan. So, ibig sabihin, yung aking apo ay mabait. Kasi isa siya na pangkat ng Biblia. Isa siyang na kinutlo or kinuha mula sa Biblia ang kanyang pangalan. Hello, Abra! What did you say, Abra?
Nothing.
No, no, nan, nan, naki, nan? Oh my God. Ang baby ko, ang baby ni Lola, ang baby ni Lola. Bebe, bebe. Ay, nako. Napapagod na si Lola. Ops! Ops! Uy, ang...
Pero magkano binili sa isda na yun?
Hi! 100 lang. Ang baby ni Lola.
Ang dami naman.
100.
Ang baby ni Lola. Alis ka dyan, Bi. Hindi kita makita si Abra. Lang. <laughs> Tingnan mo si Abra. Hello, Abra. Hello, Abra. Ito naman kapatid, oh. Ano ba yung kuya ni Abra? Makulit din. Si Kali. Alam niyo ba si Kali? Yan si Kali. Nagmula din ito si Kali sa ano? Saan ito na? Sa Biblia din to? Si Kali.
Inumin.
Ah, okay. Soft drinks, inumin. Sa mga liquids. Liquids. Ups. Ang baby ni Lola. Ang baby ni Lola na si Abra. Inday Konsing, nganong gibiyaan mo ako, nagminyo ka og Amerikano. Inday Konsing, gibiyaan mo ako. Ang sunod, nagminyo ka og Amerikano. Ay, alam nyo guys, kahit na hinihingal ka, sige lang, no? Abra! Hello, Abra! Ging, ging. Bakit? Kawawa naman ang baby Abra ko. Baby.
Daw.
Oh my God.
Oh my God.
La, li, la, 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 la. To all mga lolas, good evening sa lahat.
Magsagad na.
Ayan ang ating tungkulin sa ating mga apo. Minsan natin binubuhat. Pero may mga lola na sila talaga, nakikita ko na sila talaga nagbabantay buong maghapon. Kasi yung mga anak nila may mga trabaho. Pero para sa akin, hindi ko nababantayan yung mga apo ko. Yung mga apo ko, nabubuhat ko lang yan sila kapag pumupunta sa akin. Kasi ako ay naghanap buhay din. Ayan, ngayon, nandito si Abra, tinitignan ako. Kasi kanina ayaw lumapit sa akin to. Paano? Hindi siya madalas na andito sa akin. Kaya hindi ko siya lagi nabubuhat. Mabuti ngayon nabubuhat ko siya. Kasi kanina pa siya tingin ng tingin sa akin. Ayan. Ito naman kuya, makulit din. Ayan ang kuya niya, oh. Si Kali. Ayan si Kali, makulit. Kaya mga lola, thank you sa mga lola na mapag-alaga ng apo. Yan. Ang apo ay kayamanan ng mga lola. Yan ang kayamanan ng mga lola. Nung araw na wala ang mga anak mo, na wala pang anak, ang mga anak mo ang kayamanan mo. Ngayon, yung mga anak natin ay nagkaanak. Ang tawag noon ay apo. Yun naman yung apo ang kayamanan natin. Di ba, guys? Kaya yan.
Baka umiyak.
La, la, li, la, li, la, lan. La, la, li, la, li, la, lan. Li, la, li, la, li, la, lan. Ayan, ah. Ayan ang ating
Mamaya.
Sige lang, oh, dito lang.
Ma.
Hi. Ayan, nagmano pa yung manugang ko. <laughs> Bye-bye, Tintin. Bye-bye. Love you. Bye-bye. Sige na. Maulan. Ayan, isa kong apo, kinuha na, namasyal din. Ito naman, namasyal din. Kaya ang dami kong apo. Ngayong araw na to, Huwebes Santo, March 29. Ay, 28. Huwebes Santo, Holy Thursday. Kaya ang dami ko apo. Ito pa isang apo, oh. <laughs> Nakahubad kasi mainit. Mainit ang ating panahon, maalinsangan. Kaya guys, yan lang ang buhay ng lola. Lola ay taga-pagtanggol ng apo. Apo, apo. Hi! Thank you very much, mga lola. Don't forget to subscribe my YouTube channel, Bebeth Gabasa. Paki-like, share, and subscribe. Thank you and good evening. Yay!